Isa sa mga nabiyayaan ng programang pangkabuhayan na bigasan at grocery o sari-sari store ng pamahalaang panlalawigan ang pamilya ni Tatay Willie Azucena ng Barangay Bagting sa bayan ng Gabaldon. Napakalaking biyaya umano ito para sa kanyang pamilya dahil hindi na nila kailangang mangutang ulit ng puhunan sa lending at dahil sa walang kaalaman sa pagmamanage ng negosyo ay palagi lang din silang nalulugi at walang bumabalik na puhunan. Bago aniya naibigay sa kanila ang 10 sako ng bigas, ay naturuan muna sila kung papaano palaguin at i-manage ang kanilang puhunan.
Ang kagandahan pa po ng pagtanggap namin ng biyaya na galing kay Gob Umali ay tinuruan pa din po kami kung paano po i-manage ang maliit pong negosyong ito. Kaya po maraming maraming salamat po, Gob.
Kwento ni Tatay Willie, naibenta kaagad niya ang mga bigas at ang iba naman niyang tinda ay kanyang ipinautang para mapaikot ang kanyang puhunan para makabili ulit ng bigas at dagdag grocery para sa kanilang tindahan. Dahil sa munting negosyong ito ay natugunan na nila ang kanilang mga pangangailangan ng kanyang pamilya, kasama na ang para sa pag-aaral ng kanyang mga anak na kanilang ipinagpapasalamat kina Governor Aurelio Umali at Vice Governor Doc Anthony Matias Umali.
Napakainam po ng nagawa ninyo, Gob, na ito. Ito'y isang malaking biyaya, isang malaking tulong para sa aming mahirap.
Kasama sina Jerome Tiquia at Rigor Ponce, Smile Supetan III para sa Balitang Unang Sigaw.